Ang question ngayong araw ay, paano nabubuo ang mga salita sa pamamagitan ng morpolohiya? Pansinin ang mga salitang nakatala. Mapapansin na ang mga salita ay binubuo ng salitang ugat at panlapi. Kapag nilalagyan ng panlapi ang salitang ugat, nagbabago ang kahulugan nito. Ang pag-aaral kung paano nabubuo ang mga salita ay tinatawag na morpolohiya. Ito ay bahagi ng lingwistika na tumutok sa pag-unawa sa kung paano nabubuo at nagbabago ang mga salita. Ayon kina Paz, Hernandez at Peneira sa kanilang aklat na Ang Pag-aaral ng Wika, ang morpema ay ang pinakamaliit na bahagi ng salita na may kahulugan. Halimbawa, ang mga salitang kumain, naglakad, at namasyal sa Tagalog ay binubuo ng salitang ugat tulad ng kain, lakad, at pasyal. Kasama ang mga panlapi. Ang mga salitang ito ay nabubuo sa pamamagitan ng pagsasama ng salitang ugat at panlapi. Minsan, ang salitang ugat mismo ay maaring ituring na isang buong salita. Narito ang mga uri ng morpema. Una, ang malaya at di malayang morpema. Malayang morpema ang tawag sa mga salitang maaring sabihin ng mag-isa at may kahulugan kahit walang idinagdag dito. Halimbawa, ang mga salitang aso, luma, at isip. Di malayang morpema naman ay hindi maaring tumayo ng mag-isa dahil kailangan nitong idugtong sa ibang salita para magkaroon ng kahulugan. Tinatawag itong panlapi o affix. Mga halimbawa, pag, um, at an. Ang ikalawang uri ay ang root at stem. Ang root o salitang ugat ay ang pinakadiwa o pangunahing bahagi ng salita na nagbibigay ng kahulugan. Halimbawa, sa salitang pinagkainan, ang kain ang root dahil ito ang may pangunahing kahulugan.
Kapag idinagdag ang panlapi o affix sa salitang ugat, nagiging stem ito. Halimbawa, sa salitang kapehan, ang kape ang root. At kapag nilagyan ng panlaping pag at inulit ang unang tunog ng stem, nagiging pagkakapehan. Ang root ay itinuturing na malayang morpema, habang ang mga affix ay di malayang morpema. At ang pangatlong uri ay ang affix. Ang affix o panlapi ay ikinakabit sa unahan, gitna o dulo ng salitang ugat. Unlapi o prefix ang tawag sa panlapi na idinadagdag sa unahan ng salita. Gitlapi o infix naman ang tawag sa panlapi na idinadagdag sa gitna ng salita. At hulapi o suffix ang tawag sa panlapi na idinadagdag sa dulo ng salita. Pag-aralan ang mga halimbawa.